Minsan may mga tao tayong naging bahagi ng buhay natin. Naging parte ng ikot ng mundo natin. Maaring kasamahan natin noon sa klase, trabaho, negosyo, mga kasamahan natin sa church, spiritual leaders natin, best friend natin, group of friends natin, at ang ating mga ex, no? Na akala mo tatagal sa'yo at para na sa'yo. At minsan meron kang pride na kung wala ka sa kanya, ay wala na rin silang magagawa. I will remind you, people of God, na minsan sa buhay natin, may mga taong dadaan lang sa atin. At minsan, kung kailan wala na sila sa iyo at pinakawalan mo na, doon sila lumalago. Huwag na huwag mong isipin, ginamit ka lang nila. Huwag. Ginamit sila ni Lord para sa iyo. Para ikaw din ay lumago at mas maging dependent ka kay Lord. So, maging masaya po tayo para sa kanila. Do not hold grudges to them. Release them with a declaration of blessing in Christ's name. Remember always, mga kapatid, remember always, in Romans chapter eight, twenty-eight, it says, in all things, God worked together for the good. Mga kapatid, sometimes letting go makes us grow. God bless you.